Dahil isang typical Asian mom po yung nanay ko na naniniwala siya na ang nursing ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. <laughs> Sabi ng nanay ko, "Anak, mag-nursing ka, yayaman ka dyan. Malaki ang sahod ng nursing, anak." Hindi ko mabilang kung ilang beses ako nag-swab ng patay. Real talk, nag-swab ako ng patay. Imagine niyo, takot ako sa multo, sa yung patay, isuswab ko. Dati, ang sinasabi nila, ang medtech, tagakuha lang ng dugo yan. Taga-check lang ng ihi, ng dumi. At least ngayon, nadagdagan na, taga-swab na. <laughs> Di ba? Di ba? Taga-swab na, nadagdagan na.
Our speaker for this morning is a registered medical technologist with ASCPI certification, a well-known vlogger and influencer. We are pleased to introduce Mike Robert, aka MightyMyke, who will share his insights on the evolving role of Allied Medical Services.
Good morning. Okay lang po mag-selfie muna para ma-post ko lang. Yayabang ko lang doon sa mga tropa ko. Selfie po tayo, shout out. 4 months ago, nag-message sa akin si Ma'am Shermil. Naghahanap kayo ng guest speaker para sa event na ito, di ba? At isang content creator. At yung hinahanap niyo yung mukhang artistahin, di ba? Eh, sino ba naman ako para tanggihan, di ba? Pero kidding aside, isa sa dahilan kung bakit tinanggap ko yung imbitasyon ngayong araw na ito, dahil humanga talaga ako sa purpose ng event na ito. No? Teka lang, Dok. Sabihin ko, relax ka lang. Darating tayo doon. Humanga ako sa Manila Doctors Hospital at sa lahat ng staff ng AMSD. Parang ang sarap magtrabaho sa isang institution na nag-e-effort na bigyan ng recognition ng bawat isa sa inyo. Palakpak naman kayo eh. Bigay na bigay na ako eh. <laughs> Sino ba yung mga nurses dito? May mga nurses ba? Yung asawa ko po ay isang RN, nurse din siya. Huwag kayong ma-offend sa mga nurses dyan. Kadalasan po talaga, mga nurses lang at doctors ang merong sariling week. So, mga pinanggalingan ko ganun eh. Tapos kami, mga medtech, mga pharma, mga RT, mga radio technologists, hindi kami kasali. Tuwing Christmas party lang, doon lang kami sinasali. Real talk. Tapos ang gagawin nila, bibigyan kami ng grocery para hindi kami magtampo. Pampalubag loob. No? <laughs> Pero sa totoo lang, sobrang humahanga ako sa event na ito at sana maging ehemplo kayo dahil nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan ko na nagtatrabaho sa ibang hospital. Kayo pa lang ata ang kauna-unahang may ganitong klaseng event. Palakpakan nyo naman ang mga sarili nyo. No?
Bilang isang healthcare worker, sobrang nakaka-proud, no? Sobrang nakaka-proud. Hiring po ba kayo sa laboratory department? Baka hiring kayo eh. Siguro karamihan sa inyo hindi po ako kilala. At karamihan naman sa inyo napanood na ako sa internet. Isa po akong komedyante, content creator. Nagsimula bilang isang medtech content creator. Isa po sa mga kauna-unahang medtech content creator dito sa Pilipinas. Year 2020 nung nagsimula. Year 2020 nung nagsimula po ako gumawa ng mga comedy contents, comedy skits. Dahil gusto ko pong makilala kaming mga medtech. Nag-uumpisa ako, isa lang supporter ko, yun yung asawa ko, yung misis ko. Huh? Siya lang yung naniwala, siya yung unang-unang naniwala sa akin na meron ako mararating dito. At sino mag-aakala na dadami? Yung natutuwa sa akin, natutuwa kay MightyMyke, natutuwa kay Aling Bagang, na nagwigwig pa ako para magpatawa. At gusto kong simulan sa kwento kung paano nga ba ako napasok sa mundo ng medical, paano ko pinasok tong mundo ng healthcare worker. At sisimulan ko sa kwento kung paano ko pinilit ng nanay ko na kunin ang course na nursing. Yes, tama po kayo ng pagkakarinig, hindi po ako medtech nung umpisa. Nursing. Dahil isang typical Asian mom po yung nanay ko na naniniwala siya na ang nursing ang mag-aahon sa amin sa kahirapan. <laughs> Year 2007, graduate ako ng high school. At noong mga panahon na yun, sobrang in demand ang mga nursing. Sabi ng nanay ko, anak, mag-nursing ka, yayaman ka dyan. Malaki ang sahod ng nursing, anak. So ako naman naniwala ako sa nanay ko. Nag-nursing ako. Kahit noong mga panahon na yon, hindi ko talaga gustong maging nurse. Mahilig ako sa computer games ng mga panahon na yon. Dinrop ko yung mga subject ko kasi ayoko talaga eh. Sabi ko sa nanay ko, ma, ayoko ng nursing. Gusto ko yung computer. Sige anak, kung ayaw mo ng nursing, may alam akong medical course na computer. Eh, noong mga panahon na yun, wala pang TikTok, wala pang YouTube, wala pang Google. Sabi niya, anak, mag-medical technology ka. Technology? Computer yun, anak. Yayaman ka dun, anak. Malaki ang sahod dun, anak. So, nascam po ako ng nanay ko. Nascam ako ni mama. Ang galing niya mag-sales talk, eh. Parang ahente siya ng mga medtech eh. Binibenta niya yung kurso. Sa mga hindi po nakakaalam, tatlo po kami magkakapatid. Yung ate ko isang nurse. Yung bunso kapatid ko ay isang physical therapist. Lahat po kami nasa medical field. Dahil naniniwala nga yung nanay ko na ang medical field, medical course, ang magpapayaman sa amin. Huwag yun ang tanungin kung may yumaman na ba sa amin. Kasi wala. <laughs> Wala pa. Di ba? Walang madaling medical course. Real talk. Sino mga estudyante? Kayo di ba mga intern?
Nagsisisi na ba kayo? Di ba? Parang, shit, ang hirap ah. Parang ayoko na. At tinanong ko yung sarili ko, bakit nga ba sobrang hirap ng medical course? Siguro tinanong nyo rin yan, no? Sinagot ko rin siya. Kaya pala mahirap ang medical course dahil buhay ng pasyente ang nakasalalay sa trabaho natin. Hindi biro ang role natin. Unti-unti kong inalam kung ano nga ba ang role ng medtech habang nag-aaral ako. Sa totoo lang, hindi po ako matalinong estudyante. Hindi ko mabilang kung ilang beses akong bumagsak sa mga major subjects ko. Pero hindi ako bobo. Tamad lang ako mag-aral. Year 2013, graduate po ako nung college. Nakakahiya man po sabihin, 6 years po ako sa college. Nagmasteral ako. <laughs> Ginapang ko, pinilit kong makapagtapos. Naniniwala ako na sobrang importante ng may natapos. Year 2014, pumasa ako ng board exam. One take lang! Eh di ba sino ba yung hindi makaka one take? 6 years ka sa college, di ba? <laughs> Gusto ko magpasalamat sa mga magulang ko kasi hindi sila tumigil na maniwala sa akin. At higit sa lahat, syempre gusto ko magpasalamat sa sarili ko kasi naniwala akong kaya ko eh. Yung dating pinapangarap ko na diploma, meron na ako. No, sino mag-aakala, guest speaker na ako ngayon na nag-i-inspire ng mga katulad nyo dahil dati rin ako nandyan eh. Nung nakuha ko yung lisensya ko, nasabi ko na may lisensya na ako para gampanan yung role ko bilang isang medtech. Hindi madali maging isang healthcare worker. Di ko kasi matandaan yung ilan yung pinasahan ko ng resume nung pumasa ako ng boards. Nag-apply agad ako, hindi na ako nagpahinga. Pati sa government, nagpasa ako. Eh ang hirap makapasok sa gobyerno. Kasi no offense, no? Minsan talaga kailangan may backer ka eh. Lumipas ng mga araw, mga linggo, naghihintay ako ng tawag. Pero merong tumawag sa akin na isang ospital. At yun ang unang trabaho ko, yun ang first job ko. Natatandaan ko kung paano ako nag-prepare. Pumorma ako. Dala ko yung aking mga requirements. At nung interview ko na, tinanong ako ng HR, "Sir, magkano po yung expected na salary niyo?" Sabi ko, wala po akong idea eh. Mga 20,000 po. Year 2014 to ah. Naku sir, 10,000 lang sahod mo eh. Yan lang yung ano, sahod ng medtech, ano ka ba? Sabi ko, 10,000! Ay, ba't sabi ni mama, malaki sa sahod? Ang tagal ko naghintay, walang tumatawag sa akin. Siguro, pwede na to. Pwede na to. Mga isang taon lang siguro ako dito. Mag-resign din ako. Kuha lang ako experience. Di ba gano'n naman? Ang unang ginawa ko, tinawagan ko si mama. Ma, may trabaho na ako, ma. Oh, congratulations, anak. Ba't parang malungkot ka? Sabi ko, Mama, hindi mo naman sinabi ang baba ng sahod ng medtech. Sabi mo, yayaman ako dito. Ha, hindi mo sinabi yung sahod ko. Sapat lang para hindi ako mamatay. No? <laughs> No? Isa yun sa mga purpose ko rin kung ba't ako gumawa ng nagsimula bilang isang content creator na medtech para ipaglaban yung sahod. Alam niyo ng mga medtech, no?
Paglaban ng sahod ng mga medtech at hindi lang medtech actually. Alam niyan, buong healthcare workers, pinaglalaban ko lalo na ng pandemic. Hindi madaling maging isang healthcare worker. Sa totoo lang, isa sa pinakamahirap na sakripisyo ng isang healthcare worker, yung oras. Mas mahaba pa ang oras mo sa trabaho kaysa mas makasama mo yung mga mahal mo sa buhay. Papasok ka kahit bumabagyo. Sila 8 to 5 lang tayo, hindi ganun. May night duty pa nga tayo eh. Holiday, papasok ka. Hindi ko maalala kung ilang beses akong nag-celebrate ng Pasko at Bagong Taon sa ospital. Hindi ko maalala kung ilang beses na merong gathering, bakasyon yung pamilya na hindi ako kasama kasi kailangan ko mag-duty. Tapos ang nakaka-bad trip doon, tinatag pa nila ako. Ba't tinatag niyo ako, ma? Hindi nga ako kasama dyan, nakaka-bad trip eh. Hindi ko maalala kung ilang birthday ng mga kaibigan, ng mga kakilala na hindi ako nakapunta. Umonti yung kaibigan ko nung naging healthcare worker ako eh. Year 2018, pumasa ako ng ASCP exam. At ginawa ko ang stepping stone, pumunta ako ng Saudi. 3 taon ako doon. Hindi ko makakalimutan, nagbakasyon ako dito sa Pilipinas. Umattend ako ng reunion. Habang nagbabanding, tamang shot, napunta kami sa topic sa mga napundar. Napundar daw. Big time na yung mga architect na mga engineer. Successful na rin yung mga kabatch ko. Successful din naman ako. May lisensya ako eh. Nagpapayabangan na ng mga kotse, ng mga bahay. Nandun lang ako sa gilid. Tumatagay ako. Naglasing ako. Pinapakinggan ko lang sila. Kasi hindi ako makarelate eh. No, yung, meron akong banking app sa phone, pero walang laman. <laughs> No? Tinanong ko yung sarili ko. Sabi ko, siguro masamang tao ako sa past life ko. <laughs> Kasi ganito yung nangyayari sa akin eh. Sila, bakit nasa payamanan na sila, ako nasa pahirapan pa rin? Doon ko na-realize na ang hirap ng buhay ng isang healthcare worker. Underpaid, overworked. Pero na-realize ko na meron na pala akong mga bagay na meron ako na wala ako dati. Mas madalas pa tayo nagrereklamo sa buhay kaysa nagpapasalamat sa mga bagay na meron tayo. Kahit maliliit lang. Na dating pinapanalangin mo lang, ngayon meron ka na. Na dating inaasam mo lang na mabili, nabibili mo na. Dati pumapasok lang ako, namamasahe. Hanggang sa nakabili ako ng motor. Ngayon nakakotse na ako. Yabang, di ba? Four wheels. Dati hindi ko afford mag-samgyup. Ngayon panay samgyup na ako. Ang laki ng tiyan ko, oh. Minsan nakakalimutan lang natin magpasalamat na unti-unti pala, naabot mo na yung pangarap mo. Year 2021, umuwi po ako ng Pilipinas. Natapos po yung aking kontrata sa Saudi. Ito na, ang pinaka-highlight ng pagiging isang healthcare worker ko. Dumating ang pandemic. Masasabi ko na ito ang pinakamahirap na pinagdaanan ko bilang isang healthcare worker. Hindi na ako nagpahinga kahit may ipon ako, nagtrabaho agad ako. At kung meron mang isang magandang naidulot ang pandemic or ang COVID-19, yun ay ma-recognize ang bawat isang healthcare worker.
Na hindi lang nurses, hindi lang doctors, or sino man, kundi lahat. Lahat tayo. No? Unti-unti na tayo na-appreciate ng mga tao. Doon ko naramdaman na mapasalamatan. Na mapasalamatan ng mga pasyente. Sumasaludo na sa akin yung mga sundalo tuwing checkpoint. Pero tinatanong nila kung anong course ko. Kasi haharangin ka eh. No? Papakita ko yung PRC ko. Sabi ko, boss, medtech ako eh. Sabi nung sundalo, sir, ano yung medtech? Eh kasi alam nila nurse lang daw eh. Sabi ko, ay sa hospital po ako, pasensya na naka-jacket ako, pero naka-scrub suit ako sa loob. At masasabi ko na sobrang nakaka-proud na nakasurvive tayo. At bawat isa sa atin, malaki ang ginampanang role ng mga panahon na yon. Nagkaisa ang bawat isa. Hindi ko mabilang kung ilang beses ako nag-swab ng patay. Real talk, nag-swab ako ng patay. Imagine niyo, takot ako sa multo, sa yung patay, isuswab ko. Pero ginawa ko. Kailangan eh. Kailangan na ma-diagnose kung ang kinamatay ba niya ay COVID. Dati, ang sinasabi nila, ang medtech, tagakuha lang ng dugo yan. Taga-check lang ng ihi, ng dumi. At least ngayon, nadagdagan na, taga-swab na. <laughs> Di ba? Di ba? Taga-swab na, nadagdagan na. Yabang mo nun eh, no? Lagi ko sinasabi sa anak ko na, anak, isa yun sa mga proud moments ko, no? Na yung daddy mo, isang bayani. Hindi mabilang kung ilang healthcare workers ang namatay nung panahon ng pandemic, di ba? Na handa kang ibuwis yung buhay mo para sa iba. At yun ang role natin, no? Bawat isa sa inyo malaki ang ginagampan ng role. Bago ko matapos ngayong araw na to, gusto kong ma-realize ng bawat isa sa inyo kung gaano ka-importante ang role nyo. Lagi niyong tatandaan na tuwing may pumapasok na pasyente sa entrance ng hospital, isa lang ang gusto nilang mangyari. Gusto nilang gumaling, gusto nilang magamot, gusto nilang mabuhay. At tayo bilang isang healthcare worker, trabaho natin na gawin lahat ng makakaya natin para mangyari yung bagay na yon. Yun ang role mo. No? At bago ako matapos, ito na ang huli kong sasabihin. Hindi ka pumapasok sa trabaho dahil alipin ka lang ng pera. Hindi ka pumapasok sa trabaho dahil para lang sa sarili mo. Pumapasok ka sa trabaho dahil gusto mong tumulong sa iba. At pumapasok ang bawat isa sa inyo, bawat isa sa atin, sa trabaho kasi we want to make the world a better place. Muli ako po si MightyMyke. Maraming salamat sa inyong lahat.
Okay, thank you very much, MightyMyke.
Thank you po. Thank you.
Maraming maraming salamat po.